Magandang araw po. Ako po si Wilfredo Collado ng Philippine Rice Research Institute. At sa araw na ito ay pag-uusapan natin yung abonong swak, swak sa budget, swak sa palay. Alam natin na mahal ang abono pero kailangan pa rin kumain ng ating halamang palay. Napaka-importante po ang sustansya. Dahil kung sapat ang sustansya ng ating palay, maganda ang bulas, ang paglaki ng ating palay, pantay ang pagbuo ng mga uhay, at makakamit din natin yung inaasahan nating mataas na potensyal na ani ng ating halamang palay. Upang makatipid at masulit ang paglalagay ng abono, sundin ang tamang EAT. Ano nga ba yung EAT? E-A-T. E para sa element o uri ng pagmumula ng ating sustansya. So, tamang sustansya na kailangan ng palay. A para sa amount o dami. Ito yung nagsasabi kung gaano karami ang bibigay natin dahil alam natin pag sobra o kulang ay ito ay nakakasama sa ating halamang palay. At T para sa timing o tiyempo ng paglalagay. Dahil mas napapakinabangan ang ating halamang palay kung nasa tamang panahon yung paglalagay. Dahil kung busog pa ang halamang palay, kahit magbigay tayo ng pagkain ay hindi niya ito makukuha. Dahil nga busog pa. Pag sobrang gutom naman, talaga namang kahit sa tao ay nalilipasan din ng gutom, hindi niya rin makukuha ito. Kaya yung timing ay napaka-importante, yung dami at yung uri ng ating pagmumula ng sustansya ay napakahalaga. So dito tayo sa abonong swak ngayon. Sabi dito, tipid ka sa abonong swak. Kaya tayo ay maaaring makatipid ng hanggang 4,000 piso kada ektarya, kada taniman. So may tatlong mensahe na gusto namin iparating sa ating mga magsasaka na pakikinabangan itong abonong swak na ito. Una, gumamit ng organiko at inorganikong pataba o abono. Huwag inorganikong abono lamang. Pangalawa, piliin ang combo sustansya na swak sa inyo dahil pwede tayong mamili ng tamang kombinasyon ng organiko at inorganikong pataba. Pangatlo, kung gusto natin ng gabay sa ating pagbibigay ng tamang pamamahala ng sustansya, pwede nating magamit itong mga naririto ng mga teknolohiya katulad ng Leaf Color Chart, LCC, at meron ding Leaf Color Computing App na pwedeng ma-download sa internet. Meron din yung -1 element technique, pati yung kasamang -1 element technique app o MOET app. Meron din tayong Rice Crop Manager o kaya yung ating soil test kit. Ang mga ito ay naririto na, pwede natin gamitin at mapakinabangan upang magbigay sa atin ng tamang gabay sa pagbibigay ng tamang sustansya sa ating halamang palay. Simulan natin doon sa unang mensahe. Sabi dito, gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Huwag inorganikong pataba lamang na karaniwang ginagawa ng ating mga magsasaka.
So sa paggamit ng organiko at inorganikong pataba, ito ay nakakatulong upang mapataas o mapanatili ang nilalamang organic matter ng ating lupa na siya nagpapanatili naman ng sustansya at halumigmig ng lupa. So nasisigurong mataas ang ani habang pinangangalagaan din yung ating katabaan o yung lupa natin. Basta yung tamang dami, panahon, at uri ng paglalagay ng organiko at inorganikong pataba ay nasa tama. So pagsamahin natin yung organiko at inorganikong pataba. Marami tayong mga organikong pataba o abono o mga bagay na nandyan lang sa ating palayan. So sa paggamit ng organikong pataba, ay nasisiguro natin na mananatili na buhaghag ang ating lupa at pinabubuti rin ito ang kakayahan ng ating lupa na humawak ng tubig at sustansya. Yung paghawak ng tubig o tinatawag nating water holding capacity. At mas madaling makukuha din ng mga ugat ng palay ang sustansya mula sa lupa sa paggamit natin ng organikong pataba. At itong inilalagay nating organikong mga bagay o pataba ay nakakatulong upang mapadami rin ito ang mga organismo na nandun sa ating lupa na nakakatulong upang makuha ng ating halamang palay yung mga sustansya mula dun sa ating inilalagay na abono o pataba. So ito ngayon napaka-importante. Piliin natin yung combo sustansya na swak sa inyo. So maaring makatipid ng hanggang 4,000 piso sa paggamit ng pinaghalong organiko at inorganikong pataba. So mamimili tayo ng tamang kombinasyon ayon doon sa kasalukuyan o yung inaani natin at yung idadagdag pa natin na inorganikong pataba. So nandito may tatlong combo tayo. Combo number 1, kung ang ani natin ay kasalukuyan ay 3 hanggang 4,000 kilo o 3 o 4 na tonelada kada ektarya. Pangalawang combo ay yung ani na kasalukuyan na 5,000 hanggang 6,000 kilo kada ektarya. At yung combo number 3 na ang inaani na ay 7,000 o 7,000 hanggang 8,000 kilo kada ektarya. So sa bawat combo ay ganun din yung ating magiging gabay. Kung ang ani natin ay 3 or 3,000 hanggang 4,000 kilo ng palay, ganun din po ang aanihin natin. So sa bawat inaani po natin yung palay, yung butil, katumbas din po ay parehas na dami ng dayami. Kaya kung yung dayami natin na yon ay hindi masusunog, maibabalik natin doon sa ating palayan, ito po yung unang magsisilbing organikong abono o pataba sa ating palayan. Kaya ang unang rekomendasyon sa bawat ani natin na nakukuha, ay ganun din yung dayami, kaya ikakalat lang sa palayan kung ang ating paraan ng paggapas o ng pag-harvest o ng pag-ani ay manual pa rin. So, pwede nating kunin ulit yung mga pinag-anihan yung sa ating thresher. So, yung ating mga dayami, pwede nating ibalik sa ating palayan. Kung ito naman ay combine harvesting, ay andun na, nakakalat na ang ating palay. Kaya hindi na natin kailangang ikalat pa. So, ito ay gagawin natin 30 araw bago maglipat tanim. Bakit 30 araw? Para masigurado natin, ito yung pinaka mainam para pag nagtanim na tayo, ay bulok na yung ating dayami at magagamit na ng ating halamang palay yung mga sustansya. Pero kung meron tayong mga gamit katulad ng mga effective microorganisms na pwedeng magbulok dito ng mas mabilis, ay pwedeng naman gawin to 3 linggo or 21 araw bago yung taniman. Kaya mapapaiksi natin yung ating paraan ng paghalo ng ating dayami. At bago naman tayo magtanim, 14 na araw bago magtanim, pwede na rin tayo magdagdag pa. Kung meron tayong makukuhanan, lalo na kung libre yung mga dumi ng manok na pinatuyo natin sa hangin, o kaya yung mga nabibiling commercial na organikong pataba, o kaya meron din tayong tinatawag na vermicompost na yung ating dayami o yung iba pang mga organikong bagay ay pwedeng bulukin gamit ang ating mga uod. At pagdating naman ng kung ikaw ay lipat tanim, pwede tayong maglagay noong ating tinatawag na zinc sulfate para masigurado lang natin na hindi magkakaroon ng problema yung ating halamang palay pag tinanim na natin sa ating palayan. So, 7 hanggang 10 araw matapos ang pagsabog sa punlaan ay pwede tayo magdagdag ng 1 hanggang 2 kilo ng zinc sulfate para sa combo number 2 at combo number 3. Kung ito naman ay sa lipat tanim pa rin, 10 hanggang 14 na araw matapos naman ng pagsabog sa punlaan, pwede na tayo magdagdag ng ating tinatawag na baon na sustansya ng ating punla bago siya itanim. Kaya pwedeng magdagdag ng 2 hanggang 4 na kilo ng triple 14. Kahit anong combo po ay pare-parehas lang po dahil ang rekomendasyon naman natin sa pagpapunla ay kung 40 kilograms sa seeds per hectare yung ating seeding rate, ay pare-parehas lang po ang idadagdag natin. Ma-hybrid o ma-inbred kahit 20 kilograms, ay ganito lang po karami din ng zinc sulfate.
Tapos yung pagdagdag natin ng iba pang inorganikong abono o pataba ay naayon na doon sa timing. So kung meron tayong mga tatlong klase ng variety, katulad dito ay 100 to 110 days o araw ng ang paggulang ng ating variety, ay doon sa combo number 1, dalawang beses lang tayo maglalagay. Dahil mas maiksi yung pagitan ng vegetative stage hanggang doon sa reproductive stage. Kaya dalawang beses lang. Kaya sa unang paglalagay, sa early application natin, nandyan po yung 0 to 14 days after transplanting, pagtalipat tanim, o kaya 10 to 14 days after sowing sa sabog tanim. So isa't kalahating sako lamang ng triple 14 po ang ilalagay natin. Na karaniwan ay naglalagay ang ating mga magsasaka noong urea o kaya nung pataba na dalawa, tatlo, o depende sa gusto nilang anihin. Pero dito kung ang ani lang natin ay inaasahan natin ay 3,000 hanggang 4,000 kilo o 3 to 4 tons per hectare, tama na po ito dahil yung unang nilagay po natin na dayami ay magbibigay na rin po ng sustansya sa ating halamang palay. At yung huling paglalagay para sa combo number 1 ay doon na sa paglilihi ng ating palay. Kung ito ay 100 to 110 days, tumatapat to ng mga 28 hanggang 32 araw matapos ang lipat tanim. O kaya naman ay 38 hanggang 42 araw matapos ang pagsabog sa ating palayan. So sa combo number 2 at combo number 3, tatlong beses na rin po ang tatlong beses ang paglalagay ng ating idadagdag na inorganikong abono. Kaya makikita natin dito, so habang tumataas yung gusto nating anihin, ay medyo nadadagdagan din yung ating ilalagay. Pero kung makikita nyo dito para sa 5,000 hanggang 6,000 kilo ng ani na gusto nating makuha ay dalawang sako lamang ng triple 14 o kaya 16-20-0 para sa combo number 2. So yan po ay sa early din, parehas din po ng sa combo number 1, 0 to 14 days after transplanting o kaya 10 to 14 days after sowing. So makikita natin bakit nadagdagan. Kasi dahil gusto nating mapahusay pa o madagdagan pa rin yung ani natin, kaya magdadagdag tayo ng isang sako ng urea sa panahon na siya ay aktibong nagsusuwi. So active tillering po. So isang sako lamang po. Dalawang sako sa una, tapos sa active tillering isang sako. At yung huli ay parehas din po noong sa combo number 1, doon po sa paglilihi ng ating palay na meron tayong ilalagay na isang sako ng urea at kalahating sako ng 00660. Kaya ito po ay sapat na para makuha natin yung 5,000 o 6,000 kilo ng aanihin nating palay. Sa combo number 3, yan, mataas na yung ating Aning inaasahan dyan, kaya nagdadagdag na tayo noong inorganikong abono. Kaya makikita natin dito sa unang paglalagay, yung sa early stage niya, 0 to 14 days after transplanting o kaya 10 to 14 days after sowing, ay 4 na sako na po ng triple 14. Kaya habang tumataas yung gusto nating anihin ay nadadagdagan din po. Pero kung titignan namin doon sa mga datos na aming nakukuha ay konti pa lang ito, pero sa iba ay napakarami nang nilalagay. So yan po yung una, yung 4 na sako ng triple 14. Tapos yung ikalawa, sa aktibong pagsusuwi pa rin ng palay, 2 sako na ng urea. Dahil inaasahan natin na ito ay magdadagdag pa ng kasiglahan ng ating halamang palay habang lumalaki papunta doon sa paglilihi. At doon naman sa huling pagsabog natin sa paglilihi ng palay, ay 2 sako ng urea at isang bag naman ng 0060. Ito po yung mga gagamitin natin. So nandyan ang diamine na libre sa ating palayan. Andyan din po yung inilalagay sa punlaan o kaya doon sa halamang palay na nasa punlaan na, at yung idadagdag natin na inorganikong abono. Kaya dito po sa combo number 1, 2, 3 ay nakasalalay po yung kakayahan ng mga magsasaka kung kaya ba nila yung kung anong combo dito. Kaya ito ay base doon sa financial na kakayahan nila. Kaya dito sa combo na binibigay namin sa inyo, pwede tayong mamili at doon sa inaasahan natin na matitipid natin ay nakalkula na po namin na aabot ng hanggang 4,000 piso. At doon sa iba po ay nakita rin namin pero mas mataas ang matitipid. Pero ito po yung average na matitipid natin hanggang 4,000 piso kada ektarya, kada taniman. So ito yung sa ibang maturity naman varieties natin, 111 to 120, saka yung 121 to 130. Parehas din lang po yung mga timing, yung mga dami ng pataba, pero yung timing po ay magbabago. Makikita natin dito sa 111 to 120 days, yung paglilihi doon sa combo number 1 ay 32 to 36 days. Pero yung doon sa 121 to 130 days na maturity ng variety ay 36 to 40. So napaka-importante po ng timing dahil ito po yung magbibigay ng kahusayan ng halaman para kunin yung mga sustansyang nilalagay natin. Sabi nga, yung wala sa timing ay talagang hindi maganda. So, yan po, parehas din po yung dami ng ilalagay sa combo number 1, number 2 at number 3, pero yung timing ang magbabago po dito. Kumpara natin doon sa unang pinakita na 100 to 110 days na maturity na variety. So, ito po yung ating combo. Pwede tayong mamili. Depende doon sa kasalukuyang inaani natin at gusto pa rin nating anihin.
Ito yung pangatlong mensahe po kung gusto pa natin ng gabay pa, kung hindi natin masundan yung ating combo, pwede tayong gumamit ng mga gabay na mas saktong pag-aabono. Pero dito ay depende na kung ano yung nailagay na ihalong dami ng dayami. Kaya yung mga decision support tools o diagnostic tools na nandito na na pwede natin gamitin ay magbibigay pa sa atin ng eksaktong gabay para doon sa gusto nating ibigay na sustansya sa ating halamang palay ayon din doon sa inaasahan nating ani. So nandyan ang leaf color chart, -1 element technique, rice crop manager o kaya yung soil test kit. So yung leaf color chart, ito po yung ginagamit natin sa pamamahala ng sustansyang nitroheno lamang. So meron tayong pwedeng gamitin na dalawang klase, pwede yung ruler na leaf color chart na nakahalimbawa dyan sa litrato, o kaya yung leaf color computing app. Ito po ay dina-download sa internet. Hindi naman siya libre pero may konting halaga po ng pag-download dito. At ito po ay magagamit na. Sinusukat nito yung dami ng nitroheno ng palay gamit yung ruler o kaya yung ating leaf color computing app na pwedeng gamitin o i-download sa internet na Android-based na cellphone. At ito po ang magbibigay ng magsasabi kung kailangan pa ng halaman ng palay ng nitroheno. Kaya ito po ang magsasabi sa ating mga magsasaka kung kailan, gaano karami ang ilalagay pang nitroheno para makuha natin yung inaasahang ani. Andito rin po yung -1 element technique kit at yung Moet app. So magkasama na po ito ngayon, pero pwede naman po yung kit lang ang gamitin kahit wala pa yung Moet app. Yung Moet app, ito po ay madadownload ulit sa ating internet at magagamit nyo na sa pag bibigay ng gabay sa pamamahala ng sustansya. So ano nga ba itong Moet? So ito ay isang eksperimento na ginagawa natin sa lupang tataniman natin. Dito makikita natin kung ano yung mga kulang na sustansya. At ito rin ang magsasabi sa atin pagka lumabas ang resulta kung gaano karami ang ilalagay natin na nitroheno, kung kulang, posporo, potasyo, sulfur, zinc, copper at boron. So pwede tayong gumamit nito. Subalit itong -1 element technique kit ay nabibili sa PhilRice. Pwede rin natin makita ito sa Shopee. Pwedeng maka-order, kaya lang mas mahal po sa Shopee pero mas mura sa PhilRice kayo bumili para mas makamura.
Meron din yung Rice Crop Manager Advisory Service. Ito ay isang ICT-based platform. So ICT, Information and Communication Technology. So high-tech, pero inaasahan natin yung mga magsasaka natin na sila ay magpapa-interview o kaya ay pupuntahan kayo ng mga agricultural extension workers. O ganun din yung ating mga nasa regional field offices na siyang nagsasagawa ng pagbibigay ng teknolohiya na ito. So ito ay nagbibigay ng tiyak na rekomendasyon sa mga tamang sustansyang kailangan ng ating palay, kasama na rin po yung mga ibang rekomendasyon sa pag-aalaga ng ating halamang palay. So wag po tayo matakot na gamitin to dahil ito po ay dumaan na sa pagsasaliksik at napatunayan na ito ay nakakatulong para pataasin ang ani, pataasin din yung kinikita ng ating mga magsasaka. At meron pa rin tayong soil test kit kasi siyempre hindi naman lahat ng mga nabanggit ko na unang tatlo ay nandiyan kaagad. So itong soil test kit ay ito yung pinamamahagi o ginagamit ng Bureau of Soils and Water Management upang mabilis na matukoy yung kalusugan ng ating lupa. At ito rin ay nagbibigay ng tamang gabay sa pagbibigay ng sustansya o tamang dami ng pataba o abono na gagamitin natin, depende po doon sa itatanim natin. O kasama po ang rice o palay, ang mais at iba pang mga halaman na pwedeng bigyan ng rekomendasyon ng tamang dami ng sustansya. So, yan po yung ating abonong swak. Sabi nga dito, tipid ka sa abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Kung kayo po ay may mga katanungan pa sa ating pagpapalayan, pwede nating tayo mag-text dito sa aming PhilRice Text Center, DA PhilRice Text Center na 0917-111-7423. O pwede rin nating sundan yung aming PhilRice Facebook page. So doon may mga impormasyon din na makukuha tayo, hindi lang doon sa Abonong Swak, pati iba pang mga impormasyon tungkol sa mga teknolohiya na isinusulong ng PhilRice at ng Department of Agriculture. O kaya pwede rin tayong pumasok doon sa aming PhilRice website sa www.philrice.gov.ph para doon sa mga karagdagan pang kaalaman tungkol sa pagpapalayan. So yan po, Abonong Swak, swak sa budget, swak sa palay. Magandang araw po!